Wisit!
Hoy, miss! Kulang pa nga yung binayad mo! Ang lakas ng di sasarado pa na malakas ng pinto ko! Akin ay kulang mo!
Anong kulang? Alam mo, madalas ako sa area na to, kaya alam ko mabilis yung patak ng metro niyo. So wag niyo akong lokohin.
Ako pa sisisihin mo? Di ka alis dito hanggat di mo binibigay ang kulang mo sa akin!
Manong, Manong! Bitawan niyo nga yung babae! Alam na alam ko yung modus niyo, Manong. Usong-uso sa Maynila yan. May batingting yung metro niyo.
Sino ka ba? Boyfriend ka ba ng babae to? Ikaw na lang sisingilin ko!
Hindi ko siya kaano-ano, pero pwede kong patampot tong taxi niyo kapag nalaman ng lolo ko na may anomalya yung metro niyo.
Ha! Sino ka ba? Sino ba lolo mo?
Yung mayor lang naman ho ng bayan, Manong.
Eh di natakot ka! Loko! Apo ka nga ni Mayor Torres? Ah, kasi ngayon lang kita nakita dito. Anyway, salamat ha, naabala pa kita.
Ah, wala yan. May naalala lang kasi ako sa'yo eh. Kagaya mo rin siya, palaban.
Sino? Girlfriend mo?
Maiwan na kita.